N L E X at saka S L E X, ha? Aalisin na raw by Aljo yung mga barrier, ha?
Dapat lang, oo.
Oo. Eh, ngayong November. Pero yung uh, ikang, uh, uh, yung uh, isa na lang ang gagamitin na card ay ngayong June, July.
Hmm. Pag-iisahin na lang. Oh, malapit na, oo, very good, very good.
Oh.
Maganda 'yan.
Anyway, uh, makausap, makakausap natin si uh, Sir Julius Corpus, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board o T R B. Sir Julius, good morning. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Good morning po.
Morning, sir.
Sir Erwin at uh, Sir Aljo, isang magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng ating masugid na taga-subaybay sa inyong programa dito sa Radyo Pilipinas at P T V four. Good morning po sa lahat.
Good morning po, sir. Eh, welcome sa relief daw ito. Kahapon pa yung mga netizens natin natutuwa at dapat na mas maganda nga siguro kaagad-agad umpisahan itong uh, uh, yung uh, may tinatawag sila interoperability ng mga expressway natin, north and south, para hindi ka na ang dami mong card na hawak.
'Yun. Hmm. Hmm.
Akala mo, buti sana kung credit card, hindi naman daw, or A T M card, ah, mas maganda raw.
Hmm, oh. Uh-huh.
Pero ang balita ko, tama po ba? Uh, June or July, umpisahan itong uh, one R F I D card na lamang, and then by November, magda-dry run na para sa barrierless entry points ng N L E X at saka S L E X. Is this correct, uh, Sir Julius?
Uh, tama po, Sir Erwin, yan po ang timeline na aming tinitignan. Pwede by the second half of this quarter, yung tinatawag na one R F I D and one account na lamang ay pwede nang gamitin sa lahat ng ating Uh, expressways po, Sir Erwin. At ganoon na rin po, no, na paghahangad po natin na sa second half of the year, sana maipatupad na rin natin yung total contactless or cashless uh, mode of uh, toll collection natin sa lahat po ng ating expressways. At ang isang magandang na ibinigay sa inyo ng ating mga toll operators and concessionaires kahapon ay uh, gusto na po nilang masimulan, uh, pagnanais nilang masimulan yung tinatawag na barrier-free tolling, no, sa ating mga expressways starting November of this year.
Hmm.
Uh, sana po ay uh, uh, maipatupad yan ng maayos at sa lalong madaling panahon sapagkat makakatulong po yan sa magandang daloy ng trapiko sa ating mga expressway.
Tama. Tama, tama. Ah, uh, Sir Julius, kahapon nga po after ng meeting, eh, tinawagan ko si uh, Speaker Martin Romualdez dahil siya naman po nagpa-organize nito dahil nga sa mga sumbong nung uh, Semana Santa dyan sa N L E X, uh, inamin naman ng N L E X na talagang uh, nagka-problema daw by five thousand yung walang load, five thousand yung hindi mabasa yung R F I D, kaya nagkabuhol-buhol ang traffic.
Hmm. Naku. Hmm.
Dagdagan mo pa ng sumobrang dami ng volume.
Oh.
Eh ang kaya lang pala ng And N L E X at one given day is forty thousand. Umabot ng eighty-seven thousand.
Gano'n kadami.
Sumobrang dami. Pero Sir Julius, may sinasabi kahapon ang dalawang tollways na uh, kung po pwede yung mga para maiwasan na yung mga hindi papasok yung mga walang load, eh maglagay na ng mga road signs ah, na bawal kang pumasok, may penalty ka, may ticket ka.
Oh, oh. Hmm. Hmm.
Tama po ba? Ah, para ma-prevent na itong mga huwag kang pumasok dyan. Kasi ngayon daw, wala daw penalty by Aljo eh. Hindi ka penalize pag pumasok ka dyan ng walang uh, load, papatabihin ka lang.
Ah, na? Oh. Lo Hmm.
Whereas kung meron na raw warning sa mga road signs na uh, may penalty ka, eh baka kumarga na raw.
Matatakot na ngayon.
Tama po ba, Sir Julius?
Hmm.
At tama po ang uh, status as of now dun sa uh, uh, karapatan ng ating mga toll operator upang manghuli na po, Sir Erwin. May mga bagay pa pong kailangan ma- ma- maisaayos po natin.
Hmm.
No? Uh, number one po, yung mailagay yung mga signages uh, na pwede na nga na manghuli ang ating mga toll operator, yung ang ating mga uh, actually, uh, ang tawag dyan, deputized traffic enforcers po
Aha.
Hmm.
ng L T O sa mga toll expressways, uh, na kung pumasok ka, kulang ang load mo, ay huliin ka na, lalagyan ka ng ticket at mape-penalize ka.
Hmm.
Ang kulang na lamang po dyan, sa ngayon, Sir Erwin at Sir Aljo,
Road sign.
Hmm.
is yung road sign
Aha.
Hmm.
Parang warning.
na yan ngayon.
Parang warning po, Sir Julius. Ano?
Oo.
Opo, opo.
Tama po ba? Mm-hmm.
So actually, or it is in fact an information or a regulate, a regulatory sign na, oh, wag kang papasok dyan, otherwise it's a traffic violation.
Opo. Oo. Alright. Sir, pero kahapon nga po after our meeting ay na-inform ko si Speaker Romualdez at uh, kaagad niyang tinawagan si Secretary Bonoan because T R B said na ang uh, responsibility raw ng D P W H yon, road signs.
Oh. Oh.
Pero Secretary Bonoan told the Speaker na hindi po, Mister Speaker, D O T R po yon.
Hmm.
Wala ho kaming pakialam sa tollways. It's under Department of Transportation. Dapat ang T R B, sir, kayo daw po ang maglagay ng road signs upon the approval of the D O T R and not D P W H dahil wala ho silang pakialam dyan. Sinabi na rin ni Speaker, eh road signs ito. Sabi rin ng Secretary Bonoan, maski na sir, kasi uh, parang lumalabas eh, private property yan dahil uh, concessionaire yan.
Private, oo. Tama, mm.
So, can you please inform the, yung pamunuan po niyo sa T R B na it should be T R B upon the approval of the Secretary of D O T R maglagay ng sign, not D P W H daw, uh, Sir Julius.
Uh, Sir Erwin, maraming salamat po sa information that you have uh, relayed to us on this regard.
Opo, opo.
Uh, pagkatapos po ng ating panayam ay aking tatawagan sa ating tanggapan.
Ang ang sabi pa po ni uh, Speaker, ang sabi pa po ni Speaker Romualdez pala, Sir Julius, pakisabihan daw po yung hepe ng T R B to coordinate with Secretary Bautista para sa mga road signs, uh, Sir Julius.
Hmm.
That we will do po. Right after po nitong ating panayam, uh, Sir Erwin, ako po'y um, uh, makikipag-ugnayan sa aming tanggapan tungkol dito sa bagay na ito nang sa ganon ay maipa natin ang mga kinakailangan batas trapiko upang lalong mapaganda ang daloy ng ating mga uh, traffic sa ating expressway.
Alright. Opo. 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 Okay.
Ayan.
Alright.
Dapat malinaw din mga road signs, mga parang wayfinder, uh, yung mga high-tech na, na maliwanag, lalo na sa gabi.
Tama. Tama. Exactly, exactly. Correct, correct. Ah. Sir Julius Corpus, tagapagsalita ng uh, T R B, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Thank you po, sir.
Maraming maraming salamat po, Sir Erwin at uh, Sir Aljo, muli sa pagkakataon. At uh, lahat po ng tulong na ibinibigay ninyo ay aming uh, we appreciate so much. Thank you po at uh, magandang umaga po muli.
Yes. Walang anuman po. Thank you din.
Nasa linya rin, kunin natin ang reaksyon ng uh, grupo ng mga Commuter Safety and Protection o ito'y Lawyers for Commuter Safety and Protection.
Oo.
Walang iba kundi ang kanilang Pangulo si Attorney Ariel Inton, former Quezon City Councilor.
Mm.
Magandang umaga po, Attorney Ariel Inton, sir. This is Erwin Tulfo.
Sir Erwin, Sir Erwin, magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Kasama po natin si Aljo Bendijo, sir.
Morning po.
Uh, po.
Ay, sir, apo, magandang umaga po.
Opo. Morning, morning po.
Reaction lamang po ng grupo ninyo. Is this good news? Welcome news na may mga ilang pagbabago sa expressways natin, gaya ng barrierless and sa entry at exit, one R F I D na lamang. Tapos maglalagay na parang skyway ang no N L E X galing ng Balintawak to Bocaue kasi dyan nagkakaroon ng imbudo. Uh, what is uh, your feedback, sir?
Magandang balita po 'yon, no? Yun isang R F I D lang, no? Ah, sana po maayos kaagad yung interoperability po ng dalawang uh, uh, provider, no?
Mm.
At uh, kailan po sa kailan po, kailan po talaga maayos 'yan?
Opo.
Oo.
Hopefully sana within the year.
Within the year po, within the year.
Pangalawa, apo, yung pong barrier list, tama
Opo.
Mm.
po 'yon dahil uh, uh, kaya nga po nagka-cashless para medyo mas mabilis yung uh, pasok at labas
Mm. Mm.
Opo.
sa toll.
Mm-hmm.
Eh, minsan po talaga pong natatagalan po doon because of the barrier.
Mm, mm,
Mm-hmm.
Uh, pangatlo, eh, yung pong, uh, yung nga po, yung pong mga additional, uh, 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 additional roads, no, toll, uh, tollways, uh, uh, makakatulong talagang mabuti para sa ating pong mga kababayan.
mm. Mm. Mm.
Ang ating lamang po sanang uh, uh, apila eh, yung bayad sa toll.
Mm.
Ito po, uh, Yeah. Well, that's uh, in T R B na po ang uh, may jurisdiction nun.
Wag taasan.
Mm, alright.
Oo, may ah, laki naman siguro ng kita nitong mga 'to.
Mm, mm-hmm.
Oo, why not?
O, yun, yun po ang
Eh, eh,
Oo.
isa pong uh, nakikita po namin.
forty thousand a day na sasakyan eh.
Oo, laki ng kita.
Mm-hmm.
So, dapat lang.
Po,
Opo, uh,
Hmm.
mm.
yun, yun pong uh,
Alright.
Hmm.
uh, magkano yun uh, ibinabayad.
Opo.
Hmm.
Okay. Alright. Makakarating po, Attorney Ariel Inton. We will inform T R B. Attorney Ariel Inton, Presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. Maraming salamat po. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga rin po.